Shoutout tayo mga idol sa ating mga member. Maraming salamat kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Fair Friends, Lynn Kaligdong Vlog, Tita Jinky Perez, Tadasi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, kay Sheila Budino, Merlinda Alves, Priscilla Inot, at kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa laging uh, nagbibigay ng kaunting halaga. Maraming salamat sa iyo, uh, Idol Sheila Bonino at kay Roman Villanueva. Malaking tulong na po ang mga iyon, mga idol. Shoutout din tayo sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker at sa mga blind community. Simulan na po natin ang ating kwento. Sagot naman ng binatilyong sundalo, "Ang dami mong dada. Palabasin niyo na ang mga kasamahan ninyo. Alam kong may mga kasamahan pa kayo na nasa paligid lamang at nagtatago. Kaya malakas ang loob ninyo na hamunin kami at dalhin kami sa kakahuyan na ito dahil nakaabang ang mga kasamahan ninyo. Ngunit kahit pa nagaano pa kayo kadami, hindi pa rin ako magdadalawang isip na patayin kayong lahat. Mas nakakabuti nga na dinala ninyo kami sa lugar na ito para sabay-sabay namin kayong papatayin." Nagulat ang dalawa habang napatitig ang mga ito sa kanila. Hindi makapaniwala ang mga ito na alam na pala ng dalawang mga binatilyong sundalo na may mga kasamahan silang nandirito na naghihintay din sa mga ito. Mas lalong bumilib ang mga ito sa lakas ng loob ng dalawa. Napangiti ang isang anak nitong si Kapitan Berting at wikang sagot nito sa kanila. <laughs> "Mas lalong pinabilib ninyo ako. Sige, dahil batid kong alam na ninyo ang presensya ng aming mga kasamahan. Lumabas na kayo at palibutan ninyo ang mga ito." Makalipas lamang ang ilang mga segundo, nang magsilabasan na ang mga nilalang, nagulat sina Botyok dahil kakaiba ang hitsura ng mga ito. Para kasing nagsilakihang mga aso ang mga ito na kasing laki na yata ng tao. Isang mata lamang meron ang mga nilalang at kakaiba ang talas ng kanilang mga pangil at ang haba ng kanilang mga kuko. Umaangil ang mga ito habang pumalibot agad sa kanilang dalawa.
Mahigit sa sampu ang bilang ng mga ito. Gayunpaman, hindi pa rin natitinag sina Butchok at Nonoy. Walang pagbabago pa rin sa kanilang mga kagustuhan na patayin ang lahat ng mga ito. Wika nitong si Nonoy kay Butchok. Mga alagad ang mga ito ng mga serpente, buddy. Kakaiba ang kanilang bilis at lakas. Ngunit walang mga utak ang mga ito. Ibig kong sabihin, hindi gumagamit ang mga ito ng utak sa pakikipaglaban. Tanging lakas at bilis lamang ang sinasandalan ng mga ito. Sagot naman itong si Butchok sa kanyang matalik na kaibigan. Tama ka, buddy. Mapapatay agad natin ang mga ito. Ngunit kinakailangan natin na mag-iingat sa dalawang iyon. Buddy, bukod sa mga dulon ang mga ito, kakaiba ang kanilang lakas kumpara sa pangkaraniwan ng mga aswang. At may mga karunungan pa ang mga ito pagdating sa mga usal. Ilang sandali, muling wika ng anak ng kapitan. Hindi kami makakapayag na hindi makapaghiganti sa nangyayari sa aming ama. Matapos lamang sa sinasabing iyon, agad nang umarangkada na ng pag-atake ang isang anak nitong si Kapitan Berting. Samantalang ang isa may mga ipinahid agad ito sa kanyang mga kuko habang nag-uusal ng mga orasyon, at ang mga nilalang naman na nakapalibot sa kanila, agad nang naglulundagan na ang mga ito, papaatake na kina Butchok at Nonoy. Maagap naman na kumilos ang dalawang mga binatilyo, ngunit itong si Butchok, minanmanan nito ang gagawin ng isang anak ni Kapitan Berting na nagpaiwan doon sa unahan. Sa ginawa kasi nito na parang may mga ipinahid sa kanyang mga kuko, hinala agad ni Butchok na mga lason ang mga ito para sa kanila. Agad naman na umikot sa ere itong si Nonoy para salubungin ng mga pag-atake ang isang alagad ng mga serpente na nakalapit na sa kanila. Walang habas na binutas nitong si Nonoy ang tiyan ng nilalang at pagkatapos kinubawan pa niya ito galing sa likuran at pinagkakalmot ang likod ng ulo nito na nagiging dahilan para sa kamatayan ng nilalang. Agad naman na dinaluhong itong si Nonoy ng apat pang mga nilalang at pinagtutulungan na atakihin. Samantalang itong si Butchok, inihanda na niya ang kanyang mga pintuan na portal papunta doon sa isang anak nitong si Kapitan Berting na inihanda ang mga laso nito. Samantalang agad niyang sinalubong naman ng pag-atake ang isa pang anak nito na napakabilis na lumundag papunta sa kanya. May bitbit na punyal ang anak nitong si Kapitan Berting na inaakala nitong si Butchok na iyon ang gagamitin ng binata sa pag-atake sa kanya.
Ngunit nang makalapit na ito ni Botyok, bigla lamang itong yumuko sabay ng pag-uusal at pagbabanggit ng mga orasyon. Naging dahilan iyon na nakakaamoy agad ng kakaibang baho itong si Botyok na nagiging sanhi ng kanyang pagkahilo. Isang mabagsik na lason ang pinakawalan nito na agad na pumasok sa sistema nitong si Botyok. Ngunit bago pa siya tuluyan na himatayin, agad na may kinuha siyang mga maliliit na bunga at nilunok niya ang lahat ng mga ito ng sabay at sinabayan din ng pagbabanggit ng mga orasyon. Napaluhod na itong si Botyok at hindi na niya inaalintana ng tamaan siya ng pag-atake ng aswang sa kanyang likuran. Natumba sa lupa itong si Botyok, ngunit sa mga pagkakataon na ito, bumalik na ang kanyang normal na nararamdaman. Agad na nakagawa na din siya ng mga linlang na usal nang tuluyan na siyang saksakin ng binatang aswang sa kanyang likuran. Nakapasok na itong si Botyok doon sa kanyang mga pintuan na portal at tanging tinamaan ng anak ni Kapitan Berting ay ang kanyang huwad na katawan na inaakala ng anak ni Kapitan Berting na napatay na niya ang sundalong si Botyok. Sa galit pa nga nito, habang paulit-ulit na inundayan ng saksak ang likod ng binatilyong sundalo dahil sa galit nito na sa tingin nito na ipaghiganti na niya ang kanyang ama, nagsisigaw na din ito. Ngunit biglang nalusaw na lamang ang katawan nitong si Botyok na nagiging putik at biglang humahagibis na lamang sa ere ang mga bato galing sa tirador ng binatang si Botyok. Tinamaan sa ulo ang isang anak nitong si Kapitan Berting na nagiging dahilan para bumagsak ito sa lupa at agad na nangingisay. Biglang bumalik itong si Botyok sa kanyang ginawang pintuan na portal para agad na makalapit doon sa nakabulagtang aswang na dulon at binago din agad ni Botyok ang kanyang hawak na armas bilang mga matatalas na garab at walang habas na pinagsasaksak ang anak ni Kapitan Berting na nagiging dahilan sa madali ang kamatayan nito. Nalabis naman na ikinagulat ng isa pang anak ng kapitan na agad na tumakbo papalapit sa kanilang kinaroroonan. Batid nitong si Botyok na may mga lason ang mga kuko nito at nagpakawala na ito ng mga lason sa buong paligid, kaya bago pa siya maabot ng pag-atake nito, mabilis na umindak sa lupa itong si Botyok sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Ginamit na ng bata ang bago niyang kakayahan na galing at natutunan pa kay Nanay Candida. Agad na nabibiyak ang lupang tinamaan ng kanyang mga pag-indak at ang pagkabiyak nito Mabilis na papunta doon sa papaataking anak ni Kapitan Berting. Sa loob lamang ng isang segundo, biglang mayroong mga kamay na anino ang lumabas galing sa nabiyak na lupa at hinawakan ang mga paa ng anak ng kapitan. Agad na hinila na ito papalapit kay Butchok, samantalang ang binatilyo inihanda na ang malakas na pag-atake. Nang makalapit na ang anak ng kapitan, isang sapak ni Butchok ang tumama sa panga nito na nagiging dahilan para agad na magdilim ang paningin nito at natumba ito sa lupa. Walang inaksayang oras pa itong si Butchok. Nahihilo na din kasi siya sanhi ng tama ng punyal sa kanyang likod. Napakiwari niya may mga lason ang punyal ng kanyang kalaban. Kaya bago pa siya tuluyan na manghihina, kailangan niyang mapatay muna ang mga ito. Ngunit kahit na nayanig ang katawan ng tinamaan ni Butchok, nagawa pa rin itong makabangon at muling magpakawala ng lason. Wika nitong si Butchok na inihanda na ang panapos na pagtira. Tulad ng sinabi ko kanina, mas nakakabuting kitlan ko na kayo ng buhay at nang hindi na kayo makapamiktima pa sa mga inosenteng tao. Wala nang silbi ang mga lason mo sa akin. Nasabi iyon ni Butchok dahil sa kanyang nalunok na mga bunga na mabisang pangontra sa mga lason na katulad nito. Ngunit ang lason na pumasok sa kanyang sugat sa kanyang likuran, nagdulot ito ng pangingirot at panghihina ng kanyang katawan. Kaya kailangan na niyang tapusin ang kanyang kaharap habang hindi pa buo ang pagkakabawi nito ng lakas. Akmang susugod na ang anak ni Kapitan Berting na galit na galit nang makitang hindi na gumagalaw ang kanyang kapatid at pakiwari nito, maaring namatay na ito dahil na rin sa dami ng mga sugat sa katawan. Ngunit biglang napatigil na lamang ito. Sanhi ng may mga nakapulupot ng mga putik sa kanyang mga paa na nagiging dahilan din para hindi na niya maiangat ang kanyang mga paa. Napakatibay ng pagkakapit nito sa kanyang mga paa na parang mga bakal, at nang tingnan niya ang binatilyong si Butchok doon sa kanyang harapan, nawala na ito. Pagkatapos mayroon na lamang biglang nagsasalita galing sa kanyang likuran at wika nitong si Butchok.
Tulad ng sinabi ko kanina, hindi na sapat ang mga tangan ninyong lakas kumpara sa amin. Paalam na at kinakailangan ka ng sumunod sa iyong ama. Gustong pumihit pa sana ng anak ng kapitan, ngunit mahigpit na nakakapit pa rin sa kanya ang mga putik na sa mga pagkakataon na iyon, nakakapitan na ang kanyang buong katawan ng ganon kabilis. At sa isang iglap, itinarak nitong si Botyok ang kanyang hawak na dalawang mga matatalas na mga garab sa likuran ng dulon. Sa batok at sa likod ng ulo ang mga patama nito. Kaya nang bumagsak ito sa lupa, habang napapangasab, binawian na din agad ito ng buhay. Samantalang itong si Nonoy, buong bangis at tapang na hinarap ang mga alagad ng mga dulon. Malalaki at malalakas man ang mga nilalang na ito, ngunit walang kalaban-laban ito nang gamitin na ng binatilyong aswang ang kanyang mga kakayahan sa mga dimensyon. Isa-isang pinabagsak ito ni Nonoy gamit lamang ang kakaibang bilis nito at kakaibang antas ng kalakasan. Dalawa na lamang ang mga natitirang mga nilalang sa mga pagkakataon na iyon at kasalukuyan itong inaatake ni Nonoy. Nang makapitan ng aswang ang likod ng nilalang, kahit na mas malaki pa ito sa kanya, agad na ibinagsak niya ito sa lupa at pinagkakalmot ang liig hanggang sa tuluyan na itong namatay. Dinaluhong naman siya ng isang natitirang halimaw, ngunit bago pa ito makalapit kay Nonoy, agad na hinarang na ito ni Botyok sabay ng pagwasiwas sa bitbit nitong mga garaba. Pagbagsak ng nilalang sa lupa, naghihiwalay agad ang ulo nito sa katawan at sumirit pa ang maraming dugo galing sa napugot nitong liig. Ilang sandaling nakikiramdam ang mga ito sa paligid at nang matiyak nilang patay na ang lahat, nagpasya ang dalawa na dalhin ang mga bangkay doon sa gilid ng kakahuyan at sinunog nila ang mga ito. Samantalang dinala naman nila ang mga bangkay ng dalawang anak ni Kapitan Berting doon sa bahay nila ni Ka Oscar. Ginising nila itong si Ka Oscar at sinabi ang mga nangyayari na labis nitong ikinagulat. Hindi kasi nila inaasahan na pati pala ang dalawang anak na lalaki nitong si Kapitan Berting kabilang din pala sa mga dulon. Sagot nitong si Ka Oscar kay Botyok. Tulad ng ginawa natin kay Kapitan Berting, ilibing natin na palihim ang kanilang mga bangkay. Sapat na ang kanilang kamatayan para pagbayaran ang kanilang mga kasamaan.
Ilihim na lamang natin ang kanilang tunay na pagkatao sa lahat ng mga tao dito sa baryo. Matapos ang kanilang paglilibing, muling nagpapahinga ang mga ito. Ngunit itong si Ka Oscar, kahit na nakapikit, gising pa rin ang diwa nito dahil sa mga nagaganap. Naisip niya, kung hindi siya humingi ng tulong doon sa mga sundalo, maaaring mas marami pa ang mabibiktima ng kapitan. Kinabukasan, maagang nagpapaalam sina Butchok kay Ka Oscar. Medyo may kadiliman pa ang buong paligid. Umalis na ang mga ito at hindi na hinintay nila na magising ang iba pang mga tao doon sa sityo Nipa. Lubos-lubos naman ang pasasalamat ni Ka Oscar sa grupo nila ni Butchok at ibinigay ang napagkasunduan nilang kabayaran ni General Mata. Ngunit tinanggihan ito ni Butchok dahil ayon sa kanya, walang kabayaran ang kanilang mga pagtulong. Sapat na ang makikitang magiging mapayapa ang lugar ng Nipa. Masaya na ang mga ito sa isipin na iyon. Ngunit nag-alala itong si Ka Oscar sa sasabihin ni General Mata. Nagkasundo kasi ang mga ito tungkol sa babayaran nila kapag natapos na nila ni Butchok ang misyon. Sagot naman itong si Butchok kay Ka Oscar. Huwag mo nang alalahanin ang mga bagay na iyan, Ka Oscar. Ako na ang bahalang magpapaliwanag kay General Mata. Maaring sa ibang mga misyon, maaari kaming tumanggap ng kabayaran. Ngunit kapag tungkol sa mga kababalaghan at sa paglaban sa mga kampo ng demonyo, walang kabayaran ang aming pagtulong. Hindi na nagpumilit itong si Ka Oscar. Gagamitin na lamang niya ang halagang iyon sa pagtulong doon sa mga taong may mga nasisirang bahay dahil sa nangyayaring bakbakan sa nakaraang mga gabi. Samantalang sina Butchok, mabilis nang bumaba ang mga ito ng patag gamit pa rin ang kanilang mga motor. Makalipas ang ilang mga sandaling pagbagtas ng mga ito doon sa kakahuyan, narating na nila ang kanilang detachment at agad na naibalita nila ang tagumpay ng kanilang misyon. Sinabi na din ni Butchok ang tungkol sa kasunduan nila ni Ka Oscar. Wika nitong si Butchok doon sa General. General, sa sumunod namin na mga misyon, lalo na kapag tungkol sa mga ganitong bagay, walang kabayaran ang aming gagawin ng mga pagtulong. Hindi kami tumatanggap ng mga kabayaran. Mahihirap na ang kabuhayan ng mga tao doon. Napangiti na lamang itong si General Mata at humingi ng paumanhin. Kamuntikan na niyang makakalimutan na ang batang ito ay apo ni Nanay Candida na purong pagtulong lamang ang gagawin at hindi tumatanggap ng anumang kabayaran ang mga ito. Pinagpahinga muna nitong si General Mata ang tatlong mga sundalo. Ngunit ayaw nito na mamayang hapon darating ang ibang mga nakakataas sa kanilang hanay dahil mayroong misyon na naman ang mga ito.
Ang misyon na ito ay magkakasama ang mga pulis at mga sundalo. Isang malaking misyon na ang kanilang gagawin. Tugisin ang mga tulisan na tangay ang anak ng mayor ng bayan ng Sinalungan. Ang bayan na ito ay isang maliit na isla na malapit at sakop lamang din ng isla ng Siquijor. Binihag nila ang anak ng mayor doon at iilang mga mayayamang negosyante doon sa kanilang isla para ipatubos ng malaking halaga. At ayon pa sa kanilang napag-alaman, nandirito sa isla ng Siquijor ang mga tulisan na iyon nagtatago. Kinakailangan nakasama ang grupo nila ni Butchok dahil hindi basta-basta ang mga tulisan na ito. Bukod sa mababangis at walang awa kung pumatay ang mga ito, napapabalitang malakas din ang kanilang mga kakayahan at karunungan sa mga usal at may mga tangan ang mga ito na mga mutya. Kinakailangan nilang mabawi agad ang limang mga bihag ng mga ito na pawang mga bata at maibalik doon sa kanilang isla. Makakasama sa misyon na ito ang dalawang mga pulis kung saan itong si Hippie Nisito ang mamumuno sa kanila. Pamumunuan ito ng isang pulis na albularyo na si Nitoy, kasama ang isa pang pulis na matalik na kaibigan nitong si Nitoy na si Tonton. Kinahaponan, nang magaganap na ang pagpupulong, nagulat pa nga sina Butchok nang makita sina Nitoy doon sa silid ng kanilang pinagdausan ng pagpupulong. Matagal na din kasi ang panahon na hindi na nagkikita ang mga ito at wala na silang naririnig tungkol sa mga magigiting na mga pulis. Kung nagulat man ang grupo nila ni Butchok, mas nagulat sina Nitoy nang makita ang mga dating kasama sa misyon doon sa Kampo uno at Kampo dos. Batid nitong si Nitoy kung gaano kabagsik ang mga batang ito at hindi nito inaasahan na mga sundalo na pala ang mga dating mga batang paslit. Napapangiti itong si Nitoy habang kinakamusta ang mga baguhang sundalo at binabati ang mga ito. Masinsina naman ang kanilang pagpupulong tungkol sa mga detalye ng mga tulisan. Ayon sa balita, pinamumunuan ito ng isang malakas na antingero na mayroong pangalan na Commander Absalon. Kilala na pala ang mga tulisan na ito doon sa mga karatig ng mga isla dahil sa kanilang kasamaan. At marami ang bilang ng mga tulisan na napapabalitang nandoon sa bukirin ng Kang Alias. Gumagala ang mga ito, dala-dala ang limang mga batang bihag ng mga ito. Nagmungkahi din itong si General Mata na hikayatin ang grupo ng mga baguhang misyonaryo na nandoon sa lugar ng Canlasog na sumama sa kanila para mas lumakas ang kanilang pangkat.
Ang ibig sabihin nitong si General Mata ay ang grupo nila ni Gado, Arid, Bituin at Utoy. Sumisikat na kasi ang grupo ng mga ito bilang tagapaslang ng mga kampo ng kadiliman at konektado ang mga ito kay General Mata. Kaya madali lamang sa mga ito na makontak ang grupo nila ni Arid. Sa grupong ito, si Arid na kasi ang namumuno at nagpapatakbo sa grupong baguhang misyonaryo. Napangiti naman sina Botyok at Nonoy dahil mukhang makakasama na naman nila ang kanilang mga dating mga matatalik na mga kaibigan. At batid din ng mga ito na hindi na matatawaran ang lakas ng grupo nila ni Arid.